Lagpas hatinggabi na nang bigla akong magising. Habol ang hininga at malakas ang kabog ng puso. Ang hangin sa kwarto ay malamig, hindi karaniwan. Parang sinipsip ang lahat ng init sa paligid. Hindi sapat ang manipis kong kumot para hadlangan ang ginaw na gumagapang sa balat ko. Akala ko'y hangin lang, pero narinig ko ito. Isang malalim, garalgal na hilik, mabigat at parang mula sa kailaliman. Nanigas ako, pinakinggan iyon ng maigi. Sigurado akong mag-isa lang ako sa bahay. Ngunit, lalong lumakas ang tunog, umuugong sa kisame, na para bang may natutulog sa itaas, isang nilalang. Nakatitig ako sa may bitak na pintura sa kisame, habol hininga, habang lumalalim ang kaba. Biglang tumigil ang hilik. Napalitan ito ng kaluskos, parang kuko na kinikiskis sa lumang kahoy. Bumalik sa isip ko ang babala ni Lola. Huwag mong balewalain ang mga kakaibang tunog sa gabi. Buong tapang kong ibinulong, "Sino ka?" Tumahimik ang lahat. Ang katahimikan, parang dinudurog ang paligid. Siksik, nakakalunod. At saka ko naramdaman ang malamig na hininga sa aking mukha. Dala ang amoy ng lupa at pagkabulok. Dahan-dahang may aninong lumitaw sa sulok ng silid. Gumapang papalapit sa kama. Parang buhay na mantsang dumidilim. Doon ko naunawaan na ang nilalang sa itaas ay gising na at ngayon kasama ko na siya.